Ayan. Ito yung relos ko. Ayan. May pitik-pitik siya kahit lagyan mo siya ng baterya. Sabihin, may umiipit sa loob. Eh, siyempre, kinalikot ko. Kinalikot ko. Kinalikot ko. Kinalikali-kali-kalikot ko kahit wala akong alam. Ayan ang ginawa ko. Binaklas ko. Para naman malaman kung ito'y gagana para. Sana may matutunan din kayo sa gagawin ko. Ayan na, binuksan ko po siya. Ayan. Ayan. Kinalas ko siya. Siguro lalagyan ko siya siguro ng uh, pag-iisipan natin ano ba pwedeng ilagay dyan. Gumagana yun. Pik! Pik! Bago yung baterya niyan. Oh. Oh. Natin lang gagawin natin. Sige. Tingnan natin kung ano yung magagawa. Ayan. Kumuha ko ng W D forty. Pitik-pitikan natin pinakamakina niya. Ayan. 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 Ikot-ikutin natin yan. O, ayan, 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 ayan. Ayan. Ikutin natin. O, ayan. Ayan. Relax lang. Malalaman natin yan. Baka may, baka may bumara-bara lang sa mga ugat. Ayan, o. O, ayan, ayan, ayan. Malalaman natin kung may bumara-bara sa ugat. Ayan. W D forty pa. Ah, ks, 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 ks. Ayan. Para malaman natin. O, ayan. Ba? Magana na, punyeta. Ayos. Magana na, D W D forty. Malupit. Oh, ayan. Pak, pak, pak. Oh, di ba si Apo Dadong, oh. Ah, pak, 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 pak. Ayos, di ba? Saya-saya.